Guys, welcome to my vlog. Uh, shoutout nga pala dun sa mga masisipag na nanay, na tatay na araw-araw pumapasok sa trabaho. Is magandang araw sa inyo guys. Sana palagi nasa kondisyon yung katawan natin. Ingatan nyo yung kondisyon ng katawan natin dahil yan yung puhunan natin araw-araw para sa pamilya natin. Palaging maging maingat tayo sa araw-araw. Lalo na dun sa, sa trabaho natin, di ba? Minsan di natin alam yung mga kondisyon ng mga isip ng mga yan, kung may nag-away sila, may problema siyang personal o mabigat. Kaya minsan eh, kahit kakwentuhan natin, nag-iba yung timpla ng sinasabi kasi nga may problema. Kaya ikaw naman na nasa kondisyon is deadma, tapos tuloy lang ang buhay, di ba? Araw-araw ganun lang. Matuto tayong umiwas para hindi na natin iisipin yung pagtulog natin sa gabi. Kasi kung minsan tayo rin na nagbibigay ng problema natin sa sarili natin. Tsaka yung magagaling na madadaanan natin sa kwentuhan, tingnan mo lang. Magaling ba talaga yan? Eh di wow. Huwag yun na ako isali dyan kasi hindi ako makakabili ng bigas dyan. Parang ganun lang. Isipin nyo kung saan kayo makakabili ng bigas. Pag pag-aaksayan mo ng panahon niya, tapos binubuladas ka, tapos pag maengganyo ka, pagsisisihan mo. Hayaan mo siyang mag-isa kung ano yung ano niya, mag, mag, bahala siya kung may maengganyo siyang iba. Importante, maghanap buhay ka ng sa sarili mo para may dala kang bigas pag uwi mo sa inyong tahanan. Hindi yung iimportantehin mo yung mga wala namang kakwenta-kwentang bagay. Mas unahin mo yung sarili mo, pamilya mo, at focus ka lang para wala kang iniisip pag uwi mo sa bahay. Pwede ka naman makipag-usap-usap lang, huwag mong didibdibin. Meron pag dinibdib mo eh, baka madala ka nila, 'di ba? Magandang araw guys, <laughs> shout out. Mas maganda yung nagtatabi-tabi tayo guys ha, para meron tayong mahuhugot pagka oras ng pangangailangan. Tabi lang, yung baliwala lang, siksik mo lang diyan para pagkakailangan natin meron tayong makuha. Salamat guys, magandang araw, advance Merry Christmas. Luwag dito guys, ang ganda. Tingnan mo naman guys.